Good morning, good morning, good morning mga idol. Ito po yung aking munting bahay kubo sana na pinapahingahan pag may pag pumupunta ako dito sa area ko sa aking taniman. Ito, sa aking mga balinghoy. Pero dahil sa bagyo na laging nakakaan dito sa amin, nag, laging pumapasok. Ito po yung itsura ng aking pananim ngayon, ng aking kamuting kahoy. Ito po, tumba lahat. Nagkatumba-tumba yan lahat mga idol. Yan. Inaantay ko na magbagyo muli, baka babangon, papaluin siya dito sa pagkatumba, tatayo. <laughs> Pero ito idol, may ano naman siya kunti, may mga laman-laman naman siya. Yan. May mga laman na siya. Kaso lang, eh ano ko lang muna, hintayin-hintayin ko mga pilang ano, hukayin ko na rin. Ito. Ito yung aking tanim na kamuting kahoy. Bali damage sa, ay, hindi man siya totally damage sa bagyo kasi andyan pa man, bubunutin pa man. Pero iba naka, yung iba na angat yung laman, yun, kinainan ng mga, eh, may sample tayo dito na kinainan na ng, kinainan ng ano. Ito po. Yan. Dahil nakaangat ng ano, kinain na siya. Kinain na ng taga-bukid. Pero gano'n talaga ang buhay dito. Pag bagyo, hindi natin hawak ang panahon. Ito. Ito naman, yan o. Ayan. Puro na ano. Yan o. Pag natimbuhan kasi siya, natihaya na siya, wala na. Yan. Sapaw-sapaw baga, iba-iba yung direksyon, oh. Ito idol ang ating, ang pananim ko dito na medyo tinamaan ng ano, bagyo. Mamaya konti uwi tayo, magdala ko ng itong dragon fruit, miracle fruit. Yung mga hinog na yan, dadalhin ko na yan. Yan, tatlo. Hinog na to. Hinog na yan. Hinog na yan. Hinog na yon, tatlo. Ito pwede hinog na rin yan, nakalapat sa labo na yun. Lupa. Dalhin ko na yan. Pag-uwi ko mamaya. Ito yung ating mangga na tanim na buwal. Yan. Kaya tanggapin natin kahit anong mangyari kasi andito tayo sa lugar na ito nakatira eh. Ako sigurado ako na may ahas tong kubo-kubo ko na to. <laughs> Oh, thank you po idol. Ito lang po, update lang po sa ating lugar. Salamat po.